ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون Hindi sila magkapantay, mayroon sa mga may kasulatan na isang kalipunang matuwid na yumakap sa Islam. bumibigkas sila ng mga talata ni Allah sa mga bahagi ng gabi habang sila ay nagpapatirapa يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك Sumasampalataya sila kay Allah At sa huling araw naguutos sila ng nakabubuti Sumasaway sila ng nakasasama At nagmamabilis sila sa mga kabutihan Ang mga iyon ay kabilang sa mga maayos min ang anumang ginagawa nilang kabutihan ay hindi sila tatanggihan dito. Si Allah ay maalam sa mga tagapangilag magkasala. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulai ka ashabun narihum fiha khalidun. Unay na ang mga tumangging palataya. Walang magagawang anuman para sa kanila ang mga yaman nila ni ang mga anak nila laban kay Allah. Ang mga iyon ay ang mga maninirahan sa apoy. Sila ay doon mga mananatili. Mathaluma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirr asabat harth qawmin zalamu anfusahum faahlakat ang paghahalin tulad sa ginugugol nila sa buhay na pangmundong ito ay gaya ng paghahalin tulad sa isang hanging sa loob ito ay may matinding lamig na tumama sa sakahan ng mga tao lumabag sa katarungan sa mga sarili nila kaya nagpahamak ito roon. وَمَا غَلَنَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ Hindi lumabag sa katarungan sa kanila si Allah subalit na mga sarili nila ay lumalabag sa katarungan. Ya O mga sumasang palataya, huwag kayong gumawa ng mga katapatang loob na bukod pa sa inyo. Hindi sila nagmimintis sa inyo sa paninira at nag-asam sila ng paghihirap ninyo. قدوا مَا عنتم قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ إِنْ كُنتُمْ تَعْقِلُونَ نَا Kung dingyarin kayo ay nakapag-uunawa. A'tum ula'i tuhibbuna hum wa la yuhibbuna kum wa tu'minuna bil kitab kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalau 'abdu 'alaykum al anamila min al Heto kayo, itong umiibig sa kanila samantalang hindi sila umiibig sa inyo habang sumasampalataya kayo sa kasulatan sa kabuuan nito. Kapag nakatagpo nila kayo ay nagsasabi sila, sumampalataya kami. Kapag nagkasarilihan sila ay kumakagat sila sa mga dulo ng mga daliri dala ng ngit, -ngit sa inyo. Ulmutu <tod> Sabihin mo, mamatay kayo sa ngit-ngit ninyo tunay na si Allah ay maalam sa nilalaman ng mga dibdib. In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyatun yafarahu biha Kung may sumasaling sa inyo na isang maganda ay magpapasama ng loob sa kanila. Ito at kung may tumatama sa inyo na isang masagwa ay matutuwa sila dahil dito. Kung magtitiis kayo at mangingilag kayong magsala, ay hindi pipinsala sa inyo ang panlalansin nila ng anuman. Tunay na si Allah sa anumang ginagawa nila ay tagapaligid. Wa idhadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqaa'ida lilqital wallahu samii'un aliim Banggitin noong umalis ka sa umaga mula sa mag-anak mo na nagtatalaga sa mga nanampalataya na mga himpilan para sa labanan sa uhot si Allah ay madinigin maalam idhamma at طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون Banggitin, noong may napipintong dalawang pangkat Gabilang sa inyo na mapaghinaan ng loob samantalang si Allah ay katangkilik ng dalawang ito sa so kay Allah ay manalig ang mga mananampalataya. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون Talagang nag-aadya na sa inyo si Allah sa labanan sa badar habang kayo ay mga kaaba-aba kaya mangilag kayong magsala kay Allah nang sa gayon kayo ay magpapasalamat.

na mga pinababa. Bala in tasbiru wa tattaku wa yaitukum min fawrihim hadha yumdidikum yumdidikum rabbukum bi khamsati alafin minal malaikati musawimin. Oo, kung magtitiis kayo, mangingilag kayong magkasala at darating sila sa inyo dahil sa pag-aagad-agad nilang ito ay aayuda sa inyo ang Panginoon ninyo ng limang libong anghel na mga tinatakan. Wa majaalahu Allah illa bushra lakum wa litatumain na kulubukum bih wa man nasro illa min indi Allah aziz il-hakim. Hindi gumagawa ito si Allah maliban bilang balitang nakagagalak para sa inyo at upang mapanatag ang mga puso ninyo dahil dito wala ang pagwawagi malibang mula sa ganan kay Allah ang makapangyarihan ang marunong. upang pumutol siya na isang panig mula sa mga tumangging sumahan palataya o sumupil sa kanila para mauuwi sila bilang mga bigo. Walang ukol sa iyo mula sa pag-uutos ng anuman na tumatanggap siya ng pagbabalik loob sa kanila o magparusa siya sa kanila sapagkat tunay na sila ay mga tagalabang sa katarungan. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard yaghfir liman yasha yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim Sakay Allah ang anumang al nasa mga langit at ang anumang nasa lupa nagpapatawad siya sa sinumang niluluog niya at nagpaparusa siya sa sinumang niluluog niya. Si Allah ay mapagpatawad maawain. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wa'ttaqullaha attaqullaha la'allakum tuflihun. O mga sumasampalataya, huwag kayong kumain ng patubo na mga ibayong pinag-ibayo. Mangilag kayo magkasala kay Allah nang sa gayon kayo ay magtatagumpay. <tinyan> Mangilag kayo sa apoy na inihanda para sa mga tagatangging sumasampalataya. Wa Allah wa turhamun. Dumalima kayo kay Allah at sa sugo nang sa gayon kayo ay kaawaan.